So yun na nga guys, nagpasab muna ako kay Tito Larry.
<laughs> Ay, di
Ayan. Nangawit yung paa.
Akala ko, hindi ka na magpapasab eh.
<laughs> Medyo ano guys, nangawit yung paa ko. Kanina guys, nagpahinga naman kami sa ano, sa San Fernando. Ngayon, nandito na kami sa Cabanatuan. Cabanatuan City na kami guys. So medyo ano pa, isang oras pa guys. 1 minute, isang oras sa ano, kalahati, 1 minute and 1 hour and 30 minutes pala.
1 minute.
<laughs> 1 hour and 30 minutes. So,
May mag-stop over tayo dyan, Han, sa Gabaldon.
Oo. So, mamaya guys, pag-stop over kami sa Gabaldon.
Oo, para mag-vlog doon. Maganda yung ano doon.
Para makapag-vlog. So, abangan nyo mamaya guys, yung mga view.
Tingnan mo dyan nasa mapa.
Magaganda.
Tingnan mo kung gaano nakalapit.
Ito na lang guys, oh. Isang oras na lang yan guys.
Hindi, yung ano, yung Gabaldon.
Ayan siya. Gabaldon?
Ayan.
Ah, yun yung junction.
Oo.
Ah, doon tayo no.
Oo.
Ayun na lang, malapit na lang kami guys. Oo, malapit na lang siya.
Ano niya?
Doon tayo mag-stop over na.
Oo, para mag ano, picture, mag ano, sightseeing.
So, <laughs> eto si ano, Boy Pic.
Picture, yes.
Boy picture. <laughs> Boy pic, boy picture.
Okay guys, talagang mahaba-habang ano, road trip ang aming nilalakbay ngayon. Nandito na kami sa kalahati ng ano, dito ng Pilipinas. No, tenga ng Pilipinas. Tenga ng Pilipinas na.
Palagpasan tayo ng yan eh.
Nueva Ecija pa rin ito naman.
Oo, Nueva Ecija pa rin.
Malaki pala ng Nueva Ecija, ano?
So, ayun guys. Update ko kayo mamaya guys pag nandun na kami sa Gabaldon.
Gabaldon.
Alright?
Alright.
So ayun guys, ayan, magandang tanawin ang inyong matatanaw dito sa video ni Tito Larry. So ayan. Hey, ayan o, tingnan yung mga mountain view. Talagang.
Oo, parang drawing.
Ay, si Tito Larry guys, oh. Ay, singot.
Busy tayo.
Ayun sa ako guys. So, busy si Tito Larry nagda-drive. Ang ganda dito para tayo pumasok sa ano, kuweba ng kahoy. Ayun o. Dito ano, taniman ng palay. Na ano na, naani na. Ako ano yung mga palay dyan. Doon may ano dun oh. Parang sea of clouds eh no. Nakikita nyo guys. No?
So, ayan. Ito ang aming update. At mamaya makikita nyo pa guys mga view na madadaanan namin. Let's go!
Hi guys! Tignan niyo yung view. Ang ganda!
Wow!
Tignan niyo ang daming kubo sa baba. Oh. Ang ganda.
Ang linaw!
Ang linaw. May mga naliligo na bata guys.
Sa baba.
Oo. Tignan niyo yung view. Oh, ang ganda, di ba? <laughs> Tignan niyo mga kubo.
Oo. Alam mo yung sa Pampanga?
Ang ganda, oh. Tapos may mga naliligo na bata.
Yung parang sa Palakol. Di ba ganyan yun do?
Oo. Tapos yung ilog, ano lang, malinaw.
Linaw ng tubig guys, oh.
Oo.
Malalim kaya yan?
Tapos tignan niyo yung view. Dito, mountain view. Ang ganda.
Ayun, oh. Sa kabila mountain.
Oo.
So, ayun guys.
Eh, si Tito Larry nasa loob.
Nasa loob lang ako guys ha.
Stop over.
Stop over muna kami saglit, guys. Magpipicture lang kami.
Picture si ano, Boy Peach.
Magpapapicture si Boy Peak.
Umalog! Truck! Truck!
Sino magpipicture? Sino magpipicture? Ayan, si Ingo nagpapapicture na daw.
2, 3.
Alaga! <laughs> Kakaili!
Yan, yan.
Patingin, patingin. Napakita natin. Wow, talaga naman. Takmi naganda. Ay! O, ikaw, Dong. Picture ka. Ang ganda doon, guys. Tignan niyo yung mga bata. Naliligo sila. O, di ba? Cute.
So ayun na nga guys, tapos na kami mag-picture dun sa ano, ilog. Hindi ko alam ang pangalan yun eh.
Ayan oh.
Pero ang ganda niya, malinaw yung tubig.
Malinaw yung ano, no?
Yung ano nila, marami naliligo din na mga ano, tao.
Libre yan yata. Walang ba, yung cottage lang siguro babayaran yan, ano?
Cottage lang siguro na to, no?
Opo.
Ito malalim, mukhang malalim dito. <laughs>
Guys, malalim oh.
Malalim doon, no? Mababaw lang.
Ayan guys, ah.
Isda.
May nangingisda dun oh.
Ay, mababaw lang to.
Babaw lang siya.
Hanggang paa niya lang. Ayan oh. Diba? Ang ganda dito oh. So, dito. Napag ano namin guys, napag picture-picture namin doon. And yan, malapit na rin kami sa ano guys, sa pupuntahan namin.
Mm.
Doon na lang, 50 minutes. So kaya, abang-abang ng magagandang mga view. Let's go!
Siyempre, ang trabaho natin, mag-video-video. Ah!
Diyan sa tanawin na yan, taga rito sila eh. May mga kalabaw. Ang ganda.
Siguro pag yung mga nakamotor, no, lalo.
May umakyat kaya dyan?
Taas no to?
Taas.
Oo. Hindi kaya bawal dyan umakyat.
Dito, Larry, pakita mo yung view sa gilid mo.
Ayan.
Sa gilid mo.
Dagat oh. <laughs> Ganda dito guys. Sulit ang lakad namin. Kahit malayo.
Ang dami picture dito, Tito Larry. Gusto nyo makita? Wait, papakita ko, guys.
Ano yun?
Ano yan?
Yan yung picture niya.
No.
Jai. Ano yan?
Wala mo silang buko.
Ah, sige, picture niya.
Asan?
<laughs>
Ayan guys, oh. Oh. Ayan.
Magpapahinga muna kami, guys, pagdating doon.
Magpapahinga muna namin.
And then, kain kami maya-maya.
Tapos kakain muna kami guys.
And then, siguro mga lunch time. Pagtapos kumain, pahinga lang konti. And then, ano na kami.
Gora na.
Ora na kami.
Ayun oh, ang ganda dun oh. Dito ka nakatira siguro araw-araw maganda yung view mo, no? Oo. Diba, wala doon ka sa tuktok ng bundok. Tapos, ano, may nakalimutan ka doon sa baba. Betchin.
Wala tayong asin.
<laughs> Asin.
<laughs> Yung tuloy nga, Betchin.
Siguro kakamot ka na lang. <laughs> Kamot ulo ka na lang siguro, no?
Tulo ka na lang, no?
Magluluto ka kompleto, wala palang posporo. <laughs>
Kiss-kiss mo sa part mo. <laughs>
Hindi ka makakapagluto.
Walang posporo, ikot! <laughs>
Wow, wala tayong boss prokot.
Kamot ulo siguro.
Namumula yung eyes. Tignan yung kakagising lang namin, guys. Ano, time check tayo.
Hi guys.
Time check, 12:31 na. Kakain muna kami.
Ano oras tayo dumating? 9, no?
9. Oh, alam niyo ba't namumula ang mata? Oh, nawerlog.
Kuya.
Gising lang.
<laughs> Natulog. Kasi ito.
Hi guys.
Ay. Nagising kami, nandiyan na yung tour guide.
Kagabi guys, dito ay kukwento na nangyari. Kagabi, natulog kami alas 6.
Oo.
Nagising kami alas 8, umulan.
Oo. Hindi naman alas 8, mga 9.
No, umulan. Mga 9. Tapos, matutulog ako, di ako makatulog. Alam ko, dire-diretso na, inintay na namin yung alas 2.
Oo.
Excited na ako eh.
Ay, hindi ka na talaga nag-sleep.
Singot din na sa'yo talaga.
Hindi na po.
Hinintay niya na yung oras ng ating pag-alis. No?
Kasi sabi ko, mga 2, sabi ko mag-aayos na din ako kasi nga, Basta saktong 3 dapat makaalis kami para maaga din kami makarating.
Ano naman eh, good decision kasi walang traffic na.
Oo, nakapahinga pa kami.
Nakapag din kami guys.
Inaano nga nila, inaas nila kanina, sabi nila na baka gusto niyo pong mag-falls, ma'am, eh maliligo din naman tayo doon. Tsaka kagagaling lang natin sa biyahe, maligo.
Baka mangastos tayo. <laughs> So ngayon guys,
Tatakot ako mga ganun, zipline. Yun, mataas kaya yun.
kaya natin yun. Sabay tayo dun na.
Ito.
Sabay sila dito lang eh. Tapos sabay tayo no. Ngayon mamaya, zipline.
Hawak po natin ito. Hawak mo.
Hawak mo, <laughs> ikaw mawak ka. Ikaw mawak ka ganyan. Ay, mas mataas pa nga yung ano eh. Nilapad natin ng...
Sa ano, Bicol no?
Hindi, sa ano, sa...
Di ba pwedeng ikaw na lang mag-isa?
Saan?
<laughs> Sa parasailing.
Saan? Ay, oo, mataas yun.
Oh, di ba? Mas mataas yun.
Sa Boracay, no?
Oo, taas ng lipad natin, no? Natatakot nga ako, baka mamaya biglang maputol.
So ngayon guys, ano, kakain muna kami.
Ngayon ko makasakit zipline.
Ngayon ka na makaka-zipline.
So ayun guys, kakain lang muna kami. Tapos after nito, magbibiyahe ulit kami mamaya.
Oo.
Tapos, pupunta kami sa mga lugar dito sa Dingalan. So, abangan nyo guys. At update namin kayo mamaya.
Kain muna!
Bye-bye.